Audio Jungle.
Nagluto tayo ng sinigang na manok, sinampalukang manok. Yan, linagyan natin ng lemongrass, tsaka onion. Kailangan lutuin muna natin bago natin ilagay ang manok. Ayan, nailagay ko na itong manok.
Wow.
Yan, ang aking sinampalukang manok. Yan. O, luto na yung lemongrass. Ayan, takpan na natin ang ating sariling version na sinampalukang manok. Hinimay-himay natin tong kangkong na ilalagay natin. Yan, salamat kay Rose sa kangkong. Yan, meron pa. Kaya ito na lang ang aking isasahog sa sinampalukang manok ko. At saka, mayroong okra, baby okra. Hindi po fresh kasi walang fresh. Ito ang aking sinampalukang manok. Okay na rin ito. Ayan, pwede na natin ilagay ang baby okra. Ito na yung baby okra. Ayan. Takpan uli natin ang ating sinigang na manok. Yan, pwede na natin alisin tong lemongrass kasi naluto na siya. Yan, tikman muna natin bago natin ilagay yung sampalok. Kulang ng asin. Lagay natin ng Knorr cubes. Lagay muna natin pala tong kangkong bago natin ilagay ang sampalok. Ilagay na natin lahat tong kangkong kasi sisira na siya. Kulam natin ng dalawang beses. 2 times. Yan. Tapos, takpan natin.
Lagay natin yung spring onion, pampabango. Yan. Kumukulo na siya. Tapos, pag okay na, ilagay na natin yung sampalok. Lagay na natin itong sampalok. Ito yung sampalok, oh. Bisitahin natin ang sinampalukang manok ni Linda Vlogs. <laughs> Ayan. Wow! Makahigop na tayo ng sabaw. Yan ang ating sinampalukang manok. Yan. Patayin natin yung apoy.